Magandang araw ulit sa inyo guys. So, andito pala tayo ngayon sa ano, sa Sipocot. Andito tayo ngayon sa ano, dito sa may ginawang tulay, yung ano, yung laging nasisira. So ayan, pupunta tayo ngayon ng Beguito kasi may nag-request sa atin na pasyalan natin yung Beguito. Pero hindi ko alam kung saan ang sentro ng Beguito, kaya magtatanong-tanong tayo. Ayan. Eskwelahan pala to. Ayan. Shoutout po sa lahat ng taga Sipocot, Camarines Sur, at saka sa mga taga Libmanan, Camarines Sur. So ayan, puntahan natin yung Beguito. Pakita ko na ba yung pagko? Okay. Let's go. Anong school to? Nazareth Institute of Learning and Formation Incorporated, Tara, Sipocot. Ayan, shoutout po sa mga estudyante, uh, sa principal, teacher and staff ng school na to. So ayan o. Ito yung sa Tara, Sipocot. Ayan, magandang araw sa inyong lahat guys. Ayan, biyahe na ulit tayo. So ito yung tulay na ano. Ito yung tulay na kahit anong repair nila, so palaging nasisira. Kaya ang ginawa nila, ayan, uh, tinatagan nila yung ilalim nito. Siguro mag-isang taon na to na ganito. Ayan, ang tibay niya, tibay ng pagkakagawa. So siguro sa next tranche ng ano, budget, yung kabila naman ang gagawin. Ayan oh, pasok na tayo ng Libmanan. Leaving Sipocot na. Ah, uh, may mga makikita kayong maliliit na ano guys, maliliit na tawag nito, maliliit na signage. O, hindi, bawal na kasi yung arko sa ano eh, sa highway. Kaya ganun. Let's go. So ayun, Beguito na to guys. So yun, gaya na sabi ko sa inyo, yung kinikwento ko yung tulay kanina na. So ito ay ah, Beguito Viejo Elementary School. So yun, shoutout sa mga teachers, staff, principal, at mga students ng Beguito Viejo. Ayan. Ito guys, so dito rin dati, siguro tinapangan na siguro dito yung semento eh. So dati kasi dito, madalas din tong reblocking. Ayan.
Madalas din to, madalas din tong reblocking. Ngayon, no, ang ganda na oh. Beguito Nuevo. Tingnan natin kung saan ang sentro ng Beguito Nuevo. Walang tao sa labas, mainit. So yun, ang shoutout ko sa lahat ng taga-Libmanan, lalong-lalo na dito sa Beguito Viejo, sa Beguito Nuevo. So, ah, sabi ni Sir Tabing, ano lang naman daw, tabing highway lang naman daw. Elementary school pala dyan. So yan, shoutout po sa lahat ng taga Beguito. At kay Sir, sana mapanood mo to, Sir. Sana po mag-enjoy kayo. Ang ganda dito. So ayun, maraming maraming salamat pala sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa pag-vlog natin. Lalo lalo na sa mga patuloy na nanonood ng mga videos na ina-upload natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana hindi po kayo magsawang manood at sumuporta sa Facebook page. Oh. Ah. Ano ng Eagle Philippines. So ayun, shoutout po sa lahat ng mga taga Eagle Philippines, kay Tita Pe. So ayan. So hindi ko alam kung hanggang saan ang Beguito. Hangin ah. So ayan, hanggang dito na lang po yung vlog natin. So nakadaan na tayo ng Beguito Viejo at saka ng Beguito Nuevo. So ayun ah, maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko po kayo maiisa-isa lahat, pero maraming maraming salamat po. So ayan, ah, see you na lang po sa next vlog. Maraming maraming salamat.